Ang isang tulay ay nakakatulong upang mapabilis ang transportasyon sa isang lugar na mas lalong magpapaunlad pa dito. Sa bansang gaya ng Pilipinas na pulo-pulong bansa, ay kailangang maikonekta ang bawat isla upang mas mapabilis ang pangangalakal at transportasyon. Sa tulong ng makabagong mga kagamitan ngayon, ay maaari nang makagawa ng mahaba at modernong mga tulay. Kaya ating alamin ang mga tulay na magpapaunlad sa bansa kapag ito'y lubusang natapos. Pero bago yan, huwag kakalimutang mag-subscribe sa ating channel para laging updated ka sa bagong upload. ten. Mindoro Batangas Super Bridge. Ang ipinanukalang proyekto ay isang fifteen kilometro super bridge na apat na lane na may pedestrian at bicycle lane na mag-uugnay sa Mindoro Island sa lalawigan ng Batangas. Sakop ng tulay ang eight point five kilometer mula sa Mindoro patungo sa Verde Island at six point five kilometer mula sa Verde Island hanggang Batangas. Ito ay upang ma-maximize ang Mindoro Island bilang gateway ng Luzon sa Timog, sa mga lalawigan ng Visayas at Mindanao Region, sa pamamagitan ng pagbubukas ng mga kalsada at tulay sa mas mapabilis at mahusay na transportasyon ng mga kalakal sa lugar. nine. Quezon Marinduque Bridge. Kung saan ay idudugtong nito ang Catanauan sa Quezon Province sa Mampong Island na may habang ten kilometer hanggang Manyaya Island at may habang apat na kilometro at kokonekta hanggang sa Santa Cruz Island sa habang three kilometro mula Santa Cruz hanggang mainland Marinduque. Sa ngayon ay wala pang detalyadong plano ukol sa proyektong ito. eight. Camarines Catanduanes Friendship Bridge. Ito ay isang fifty-five flagship na proyekto ng National Economic and Development Authority or NEDA na inaasahang makukumpleto sa taong twenty twenty-two. Ang tulay ay inaasahang itatayo mula sa Rungos Point sa Caramoan, Camarines Sur hanggang sa Barangay Tibang sa San Andres, Catanduanes. Mayroon itong haba na ten kilometro at nagkakahalagang four hundred thirty-eight milyong dolyar at inaasahang magpapalakas ang turismo sa parehong lalawigan. seven. Sorsogon Samar Link Bridge. Ang plano ay magpatayo ng Sorsogon Samar Link Bridge. Ito ay may twenty-four kilometro na haba at tinatayang nagkakahalaga ng two hundred eighty-four billion pesos. Binubuo ito ng tatlong mahabang tulay na kukonekta sa Allen at San Antonio sa Hilagang Samar, San Antonio at Capul sa Hilagang Samar, hanggang Capul Northern Samar at Matnog, Sorsogon. Ang construction ay inaasahang aabutin ng anim na taon.
six. Bohol-Leyte Link Bridge. Ang Leyte-Bohol Bridge ay bahagi ng pangmatagalang plano upang ikonekta ang mga isla ng Visayas. Ang ipinanukalang tulay ay magsisimula sa bayan ng Ubay na kukonekta sa Carlos P. Garcia sa Bohol hanggang sa Maasin City sa Southern Leyte. Ang mga tulay ay may haba na twenty-two kilometro at nagkakahalagang seventy-two bilyong piso. Ang pagkonekta sa mga pangunahing isla ay inaasahan na mapataas ang mobility sa lugar na magbibigay ng mga bagong trabaho, pagpapalakas ng turismo at upang mapabuti ang buhay ng mga tao. five. Cebu-Bohol Friendship Bridge. Ang tulay ng Cebu-Bohol ay isang serye ng twenty-four kilometro ng mga tulay ng mga causeways na magkukonekta sa Getafe sa Bohol at Cordova sa Cebu. Magkakaroon ito ng ilang mga labasan kasama ang ilang mga isla sa pagitan ng dalawang lalawigan. Ito ay tinatayang nagkakahalaga ng five hundred million U S dollars. Itinuturing na pinakamahirap itayo ang tulay na ito sa kadahilan ng mahal at sa lalim ng tubig sa pagpapatayuan nito. Kapag natuloy, ay mababawasan ang biyahe mula sa dating dalawang oras at magiging thirty minuto na lamang. four. Iloilo Guimaras Negros Cebu Link Bridge. Ito ay isang nakaplanong network ng mga tulay sa Kabisayaan na magkokonekta sa mga isla ng Panay, Guimaras, Negros at Cebu. Ito ay may kabuang halagang one billion U S dollars. Nilalayon ng tulay na magbigay ng pagkakaugnay sa mga lalawigan sa kanluranin at gitnang Kabisayaan upang pasiglahin ang aktibidad ng ekonomiya sa rehiyon. Kung makukumpleto ay magiging mas mahaba kaysa sa pinakamahabang tulay sa bansa, ang two kilometer San Juanico Bridge. three. Boracay Bridge. Isang proposal ng San Miguel Corporation at magkukonekta sa Boracay Island sa mainland Aklan na may habang one point two kilometer at nagkakahalagang five hundred million pesos. two. Leyte Mindanao Link Bridge. Ang tulay na ito ay may habang twenty kilometer at nagkakahalaga ng forty-seven billion pesos, kung saan nagmumula ito sa Southern Leyte at ikokonekta sa Surigao del Norte. Isa ito sa mga proyektong isinantabi muna sa kadahilanang mahirap itayo at may kamahalan ang proyekto. one. Davao-Samal Link Bridge. May habang three point nine eight kilometers na magkukonekta sa lungsod ng Davao at Garden City of Samal na nagkakahalaga ng nineteen point three billion pesos.
Ang proyekto ay magkakaloob ng isang nababanat at maasahang ugnayan sa transportasyon sa pagitan ng Metro Davao at Samal Island, na nagpapahusay sa panloob na kadaliang kumilos at panlabas na ugnayan upang suportahan ang paglago ng potensyal ng rehiyon ng Davao.